Yo, yo, what's up, happy people? Isang mapagpalang Monday po sa ating lahat. Mega mega love shout out po, no? So for today's video mga kuys, mga gayas, grabe no, dahil harap-harapan po sa mga kabataan, nagsisinungaling po si Mayora Honey Lacuna. Opo, about po ito sa uh, ayuda o allowances ng mga seniors. Ito, panoorin po muna natin itong video at yung kabuuang video bago po tayo gumawa ng reaction. So without a further ado, let's begin.
Si Doktora Honey Lacuna, hindi ako mahilig mangako.
Mayor Isko Moreno Domagoso, maraming maraming salamat po sa inyo. Boss, umasa ka, hinding-hindi ko po kayo bibiguin.
Hindi ako mahilig mangako. Lahat ng sinasabi ko, galing sa puso, hindi sa nguso. Tandaan niyo yan. Years na dito, nanay at tatay, lolo at lola. O ibalita niyo na sa kanila.
Panoorin nyo.
Sa susunod na taon, magsimula sa January, doble na ang allowance nila.
Gar, ano gar?
Oh my God.
From
Gar, Gar, sino bang niloloko nito? Yung isang libo ni Yorme Isko Moreno noon, ginawa niyang limang daan, tapos ngayon ibalik na naman sa isang libo. <laughs> Sinungaling na matanda to.
five hundred, ano na? one thousand pesos na.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ayan ah. Lacuna.
So yung intro pa lang yun mga kuys, mga gayas, ha? So intro pa lang yun, lumilitaw na yung pagsisinungaling niya sa mga kabataan pa talaga. Biruin yun mga kuys, mga gayas. Hindi niya in-explain na dating isang libo yun, tapos kinaltasan niya, ginawang limang libo, tapos ngayon, patapos na ang eleksyon, ah, malam, patapos na ang kanyang termino, malapit ng eleksyon, binalik na naman <laughs> sa isang libo. Yan alam ng bata eh. Kita niyo yung bata, alam niya eh. Alam niya yung pangyayari, kaya lang <laughs> siguro tumawa si Gary. So, pansin niyo ito mga kuys, mga gayas, hindi na po sumasama si Yul Servo sa kanyang pag-ikot sa Maynila. Ang saklap nito mga kuys, mga gayas, ha. Ah. Oh, hindi pa, malayo pa ang ano, election, pero nagpapakita na po si Yul Servo ng hindi pagsasama kay Ate Lacuna. Naku po.
Nakailang beses na to, di ba? Nakaraan sabi ni ate may sakit daw. Pero noong sesyon, noong Thursday, dyan sa Manila City Hall, wala naman palang sakit si Yul Servo. Panoorin lang, panoorin lang po natin to. Yung like and share yung mga coins mga guys, malaking tulong po yan. Don't forget. Okay.
Hi! Hello! Magandang umaga. Parang ang ganda ng gising ninyo. Nakikita ko mga ngiti sa inyong mga labi. O, di ba? With braces. Bakit kaya? Ano meron? Tama! Nabigyan kayo ng isang napakahigpit na akap ngayong umaga. Tama ba? Mahal na mahal kayo ng ating Congressman Joel Chua.
Ow, ow!
Sigurado yan, sabi niyo siguro, lagi na lang kaming nakakalimutan. Kasi S K Kagawad lang kami. S K Secretary, S K Treasurer. Woo! Tama ba yun? Ah, pero, alam naman ninyo, dapat isang pamilya, di ba? Sa pamilya Asenso Manileño, lahat importante. Dapat walang maiiwan, di ba? Walang pinipili. Tama?
Ang sabi ni ate, sa Asenso Manileño, dapat wala daw maiwan. Bakit naiwan na ngayon ang City of Manila, ate? Bakit panglima sa napakadelikadong syudad sa buong mundo in terms of tourism? Kala ko ba walang maiiwan? Eh kaya nga sumisigaw, umiiyak yung taong bayan na bumalik ka na Yorme Isko Moreno.
Oh. Kaya nga, ngayong umaga, para talaga sa inyo. Dahil kayo nagtatrabaho din, di ba? Totoo ba yun? Katuwang kayo ng S K Chairman? Kasama kayo sa lahat ng proyekto? May mga pangangailangan din naman kayo, di ba? Di ba? Oo, kaya nga. Ay, dadagdagan ko.
Ngayon pa? Bakit ngayon pa? Last year, unang ar taon niya, puro kaltas, estudyante, mga seniors. Kalukuhan.
Chill lang kayo! Chill lang kayo!
Chill lang daw kayo.
Chill lang kayo!
Nagagaya naman.
Basta, ito tatandaan ninyo. Habang nandito ang tambalang Honey at Yul, kasama
Tambalang Honey at Yul. Nasaan si Yul Servo? Nakailang lakad na yan si ate, hindi natin nakikita si Yul Servo. Nako po, mukhang masamang pangitain yan ate ha. Baka nag-iisa ka na lang talaga, na kayo lang talagang dalawa ni Joey, ni Joel Chuawaw. Ayan, si Jong Isip. Andyan si Jong Isip. Nasabi ng, ng iba, wala daw isip. Nasaan yung presiding officer mo? Yung vice mo nasaan? Naku po, naku po, naku po, naku po. Mukhang tagilid ang bangka.
si Congressman Joel Chua at ang bumubuo ng pamilyang Asenso Manileño ng Distrito tres, lahat kayo may bonus lagi.
Aw, aw! Tsa. Tagilid yan.
Sinabi ko ba ngayon?
Tagilid yan ni... Na, huwag ka pahalata. <laughs>
Hinay-hinay. Hinay-hinay.
Apunito yun eh. Oh. Sa mga programa ni Isko.
Mauubos nyo na agad eh. Gusto nyo ba ubos na agad ngayon? O, di ba? Kapag merong first time, dapat merong second time.
<laughs> Wala na.
Magkikita-kita pa tayo.
Hindi na.
Makakabalik. Di na ako makakabalik.
Anyway, maliban sa mahigpit na akap na ibibigay ni Congressman Joel Chua, gusto natin magpasalamat kay Mister Mio Tan.
Hindi na mananalo nga yan.
Meron pa silang ibibigay na karagdagan na iuwi nyo sa bahay nyo.
Yan, tanggapin nyo lahat ng mga tulong.
Big time kayo ha! Big time!
Big time.
Grabe! Grabe dito sa Distrito tres, grabe ang pagmamahal, di ba? Okay. Sino dito ang mga nag-aaral pa? Nag-aaral pa? Sino ang nagtatrabaho na?
Marami pa rin. O, diba? Kasi sa mga nag-aaral, syempre nagbibigay kami ni Congressman Joel Chua ng scholarship. Ayun. Sa mga nagtatrabaho naman,
Ate, tanong lang, saan na pala yung mga allowances ng mga estudyante sa U D M? Sa panahon ni Yorme Isko Moreno, balita natin ay accurate po iyon. Bakit ngayon mukhang wala na eh? Mukhang dili-dili na talaga.
ayan, eto na nga, may akap tayo kayo. Napakain pa kayo sa labas ng ating mga konser. Grabe. Big time talaga, Distrito tres.
Big time.
Ibig sabihin lang, dito sa Maynila, walang pinipili. Baka kasi iniisip nyo, lagi na lang mga seniors. Tama? Lagi na lang mga seniors ang pinapahalagahan natin. O pero, sino dito mga may lolo at lola?
Ayan. Pansinin niyo yung bata.
Sino may mga seniors na dito? Nanay at tatay, lolo at lola.
Sa left side. Yan.
O, ibalita niyo na sa kanila.
Pansinin niyo, ayan, yung humawak sa buhok.
Sa susunod na taon, magsimula sa January, doble na ang allowance nila.
Ayan, pansinin niyo yung bata na sa left side. Nakatingala eh. <laughs> Siguro iniisip niya, paano naging doble? Sa panahon ni Yorme Isko Moreno, one thou isang bulig na yan. Tapos sa pag-upo ni ate, limang daan. Tapos ngayon daw, dudublihin. So isang libo. So parang binalik <laughs> lang din niya yung nasimula ni Yorme Isko Moreno. Ay tanong, bakit ngayon lang binalik? Na, ma-, na, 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 na hindi naman siya babalik sa Manila. Ha? Ah, pero ma- mabuti na rin yon. Eh, bago siya umalis sa Manila, eh, maibalik ang lahat ng nasimula ni Yorme Isko Moreno. Pero, pagsisinungaling iyan sa harap ng mga kabataan. O, di ba? Kasi alam, alam ng mga kabataan eh.
Magsimula sa January, doble na ang allowance nila.
Ayan na. No. <laughs> That is
Oh my God.
From
Gar, Gar, sino bang niloloko nito? Yung isang libo ni Yorme Isko Moreno noon, ginawa niyang limang daan, tapos ngayon ibalik na naman sa isang libo. <laughs> Sinungaling na matanda to.
five hundred, ano na? one thousand pesos na.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ayan ah. From five hundred, ano na?
one thousand pesos na. Ayan ha.
Huwag kang palatagar.
Si Doktora Honey Lacuna, hindi ako mahilig mangako.
Ayan.
Mayor Isko Moreno Domagoso,
Ano yan?
maraming maraming salamat po sa inyo.
Hindi yan pangako?
Boss, umasa ka, hinding-hindi ko po kayo bibiguin.
We.
Hindi ako mahilig mangako. Lahat ng sinasabi ko, galing sa puso, hindi sa nguso. Tandaan niyo yan.
Tsa!
Hindi ako mahilig mangako. Lahat ng sinasabi ko, galing sa puso, hindi sa nguso. Tandaan niyo yan.
Eh, mukhang pinaparinggan yata si Yorme Isko Moreno nito about sa nguso ah. At least, yung tinutukoy mong tao na sinasabi mong nguso, laway-laway lang puhunan, marunong dumiskarte, maraming resibo. Eh, kayo dyan ngayon, may nagawa ba? Yan tayo eh. Mahilig kayong ma- manuro, magturo. O, di ba? Sa kapalpakan nyo, tinuturo niya si Yorme Isko Moreno. O, yan tayo eh. Nguso-nguso pang nalalaman nyo ha.
Kaya, pag sinabi ko magkikita tayo uli, magkikita tayo uli.
Hindi na. Hindi na.
Maraming salamat. Magandang umaga. Asenso Manileño. Thank you so much, Mayora Honey Lacuna.
Last mo na yan. Last mo na yan. Ay, biruin nyo mga koys. Tignan nyo naman mga koys. Oh. Harap-harapan sa mga kabataan kung paano po nagsinungaling ang ating mayora, ha? Eh, di ba? Pagsisinungaling yun. Eh, dating isang libo yun, ginawa niyang limandaan, tapos binalik na naman sa isang libo. Oh, bakit hindi niya sinabi na dating isang libo yan? Ha? Oh. Tapos may panguso-nguso pa siya. At least yung Yorme Isko Moreno natin, maraming nagawa, may resibo talaga. Eh siya, wala, nga nga. Oh, pansin nyo. Ah. Wala nang yul na kasama <laughs> ni Ate Lacuna. Nakaraang linggo pa yan, mukhang umiiwas na yata si presiding officer. Kaya pala binal pa, binalik talaga niya si Yanyan Ibay dyan sa uh, presidente, yung sports. Kaya Yanyan Ibay, yung committee. Ha? Nako, mukhang nag-iisa <laughs> lang yata si ate pagdating nito sa dulo mga kuys, mga gayas. Well, eh, hindi talaga iwanan ni Chihuahua yan dahil nga, eh, admin. Nandun sila nakadikit eh sa mga tambaluslos na iyan. O, di ba?
Ang galing nila, hugas kamay talaga mga kuys, mga gayas, no? Eh, talagang pira-pira po yung uh, talagang ginagamit nila. O, di ba? Klarong naman mga kuys, mga gayas. Eh, ngayon lang yung akap-akap na yan, napatapos na yung termino. Ang tanong, bakit noon hindi nyo araw, uh, hindi nyo linggo-linggo o araw-araw, buwan-buwan yung ginagawa? Bakit ngayon lang? Ha? Kalukuhan talaga mga kuys, mga gayas. No? Ito namang si Silver Voice, malas ng Pinas, ay este, Sam Verzosa, gaya-gaya naman. Kapikat, di ba? Klarong-klaro. Ang tanong, may resibo ka bang maipakita sa mga Manileño? Show me! Show me! Oh, wala, di ba? Hawak-hawak ka pa ng ano, pala, eh. Palo ko yung pala sa puwit mo eh. Ha? Tapos pa-drive-drive ka pa ng ano, ng tricycle. Inungasan mo pa si Yorme Isko Moreno, inungusan mo pa ay kay Yorme Isko Moreno dati, pedicab driver lang. Sa'yo talaga, uh, tricycle driver na. Ayos ha? O bakit, bakit ngayon lang kayo umaarte, umaartista? Kasi malapit na ang eleksyon. Yun ang tama, di ba? Mm. Huwag kang manggaya-gaya. Yung mga paayuda nyo, wala. Basic na ni Yorme Isko Moreno yan. At ramdam yan ng panahon ng pandemic yung ayuda ni Yorme Isko Moreno na mas marami pa kaysa mga ginawa yung ayuda sa mga Manileño. Kaya hindi <laughs> nyo mauto yung mga Manileño kasi alam nila kung sino yung taong may damdamin para sa mga Manileñong mahihirap. Walang iba yan si Yorme Isko Moreno. Ha? Oh, tingnan nyo sa community post ko. Oh, di ba? Puro yon sariling pira galing sa bulsa ni Yorme Isko Moreno na dinonate sa mga lugar na tinamaan ng dilubyo. Milyones po ang mga iyon. Kaya tapatan nyo muna si Yorme Isko Moreno ng mga resibo nyo. Eh wala kayong mapakitang resibo, eh paano maniniwala yung taong bayan? Ako, marami akong naririnig dyan sa Manileño, ha? Ang sabi ng mga Manileño, tanggapin nila ang pera nyo, pero ang isulat nila sa dulo ng kanilang ballpen sa baluta, walang iba is Yorme Isko Moreno. Ayan. Kaya wag na kayong maggastos pa, mag uh, buhis pa niyong mga ibuhis buhay pa kayo dyan na parang Spider-Man na umaarte na parang totoo. Ipakitang tao lang naman yan. Kasi may sarili kayong interes. S V, o anong gagawin mo sa Manila kung sakaling, kung sakaling, kung sakaling manalo ka?
Lahat ng Manileño, isasali mo sa front row. Oh, di ba nabalitaan natin yan? Nakaraan may nagsumbong kay Idol Raffy Tulfo. <laughs> Isa daw siya sa front row. Pinangakuhan ng mga Ferrari, eh, hindi pala nakapangalan sa kanya. Lintik, andyan pala sa may-ari o C E O lang ng, ng front row. Kalukuhan, anong gagawin mo? Anong gagawin mo sa Manila kung sakaling, sakaling mananalo ka dyan? Eh, wala kang nagawa sa Kongreso, di ba? Nanalo ka bilang congressman sa party list mo. Oh, anong nagawa mo sa Kongreso? Wala, di ba? Tapos ngayon, uutuin mo pa yung mga batang Manileño. Weh, di nga. Oh, ngayon lang kayo umaarte dyan kasi malapit na ang eleksyon. Nako, parang magkadugo kayo ni ate, ha. O ngayon, iniiwan na ni Vice Yul Servo. O siya, sarili na lang niyang lakad talaga yan. Sabi kasi ni ate dati, nung nawalan siya ng boses, hindi daw makakasama si Yul Servo kasi daw may sakit. Eh pero bakit nung nagsisyon Thursday dyan sa may City Council of Manila, andun si Yul Servo? Nakapagtataka yata. Ha? Ako po. Pakikomento ng iyong mga opinion, reaction sa video ito. Don't forget to like, share, and subscribe. So like naman po mga guys at subscribe. Malaking tulong po yan. So for now, I'm gone. God bless all. Peace. Bye-bye, Manila. God first.